And hello, yan, nagbabalik na naman po ako, si Bert Fortea. At yung video na to is may kinalaman kung paano mariresolba ang nahack na channel. So ito no, um, ang importante, um, habang hindi pa na-hack ang iyong channel, is, is ang dalawa lang ang pinaka-importante na malaman mo. Okay, dalawa lang para ma-report mo ang iyong channel. Una is yung ang iyong YouTube channel I D, number one. Okay? YouTube channel I D. Yun ang kailangan mong malaman. So, para siyang link, pero hindi siya link mismo, para lang siyang ma- may mga letters at numbers na para siyang code na mahaba. Um, i-google nyo na lang o i-Facebook, uh, i-YouTube nyo kung paano malalaman ang YouTube channel I D. Pag nalaman nyo yan, i-save nyo na mismo sa, sa cellphone nyo, sa computer nyo. Uh, pangalawa naman is yung pangalan ng, syempre, pangalan ng channel mo. Yun, hindi mahirap yun dahil lagi mong ginagamit ang iyong channel at ikaw, ikaw naman ang gumawa niya, di ba? Siguro yung una, yun yung pinakamahirap, yung YouTube channel I D. Kailangan mo malaman yan dahil pag once na nireport mo yan, yan ang ihingin. Yan ang kailangan mong ibigay sa recovery report o chat support na iyong may encounter. Dahil karamihan ngayon, no, ang mga na-hack na mga channel is sadyang binubura ni Google para hindi ma-access ni hacker. So, magandang, magandang way yon. Pero yun nga, paano, paano mo na siya ma-, malalaman ang channel I D kung, kung hindi mo na siya ma-, kung wala na, kung burado nga, no? In my case, si ano, no, ito, no, ako hindi ko alam ang channel I D ko, na-hack. Tapos yun yung hinihingi sa recovery. Hinihingi ni Google doon sa chat support. So, ang ginawa ko, uh, sinabi ko sa chat support na I don't know what is my, my YouTube channel. Please help me. Send, send this on my email. So, may pakiusap pa na ganun at aabutin pa ng matagal. Siguro umabot sa akin ng isang linggo bago, bago sila mag-send sa akin isend sa akin yung YouTube channel I D ko. Kasama doon syempre yung pangalan pa, pangalan pa ng channel ko. So para hindi tumagal doon, uh, para hindi nyo maranasan ang naranasan ko na ganun katagal na, na, na bumalik ang aking channel is alamin nyo na mismo ang, ang inyong YouTube channel I D. I D ah, YouTube channel I D. Alright.